Papaw! Ang ginagawa mo dyan? Hmm? Ang ginagawa mo dyan, Papaw? Hmm, mag-aaway na naman kayong dalawa, ha? Hmm, naghilamos ang Pawpaw. Ay, mangangagat ka na naman. Pawpaw? Hmm. Kahit saan kayo nagpupunta, nagpapang-abot kayo ni Siopaw at Choco. Choco. Hmm, nalaglag na si Siopaw. Hahabulin niya pa yan. Malis kayo dyan sa table ni ate. Hmm. Pati naman kayong malalaki nakikisali, haba. Bilis, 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 bilis. Alis kayo dyan. Oh, akit ka na naman sa table ni ate. Alis ka dyan. Hindi pwede dyan. Inuhulog mo yung mga papel-papel ni ate dyan eh. Inuhulog mo eh. Diyan ka na balik, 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 balik. Kulong. Ubusin mo yung pagkain mo. Hindi mo pa nga inuubos eh. Aakyat na naman yan dyan. Hmm. Oh, saan na naman ang punta? Pau-pau? Pau-pau? Pau-pau! Ah, cute! Lumaki na ang pau-pau. Oh, haba na. Balik sa kulungan mo. <laughs> Ayaw niyang bumalik. Balik sa kulungan. Hmm. Siya lang ang inaabang-abangan ni Choco. Ano naman pinaglalaban mo? Wala kang kalaro. Sige, sirain mo yung scratch post ni Kisame. Hmm. Kulit nyo ah.
Hmm. Ay, huwag niyong pagtulungan si Siopaw. Hindi niyo matatalo yan. Kalmot abutin niyo. Haba. Pungging. Huwag nang sumali ang laki-laki niyo eh. Haba. Hindi na naman masaway. Tumigil ka. Hindi na laro yung iyo. Bangbang. Kulit mo ah. Tingnan mo si Pungging oh, isang saway lang. Ikaw, tumigil ka. Ang liit-liit ni Siopaw, pinapatulan mo. Oo, maliit siya. Huwag mong patulan. Mm, maliit siya. Pareho kayo ng kulay, no? Haba. Siopaw! Uy! <laughs> Maldita ka talaga, Siopaw. Si Ate Haba yan. Oo, kinalmot ka. Makulit ka rin kasi. Choco. Mm. Mm, mm. Mm. May bumukas lang ng gate. Ganyan kayo. Masyadong alerto. Siopaw, huwag mong sirain yung halamanan ko. Ko talaga naman, binakbak na. Kaya inalis ko yung halaman dyan kasi sinisira mo. Halika dito. Hmm? Halika dito, halika dito. Andun ka. Kulong, kulong. Kulong. <laughs> Kulong yan. Hmm. Tatakas na yan. Marunong nang tumakas. Huwag dyan. Papaw. Mm. Huwag sabi dun sa mesa ni ate. Ay! Ay! Talaga naman sisirain mo yung halaman ko. Inalis ko na nga yung ibang halaman ko eh. Hmm. Hmm. Sinira mo na yan, oh. Hmm?
Kinupitan ko na ng kuko yan guys, kaya wala na siyang pangkalmot na malaki. Este, masakit. Kasi nga ganyan ang ginagawa niya kay Choco. Mm. Wala nang mga kuko yan. Gupit na ang kuko ni Siopaw. Ipin na lang talaga. O, tingnan mo. Pagod na, pagod na. Hingal-hingal na. Tama na. Pagod na si Siopaw, oh. Choco, pagod ka na rin. Tama na. Mm, talaga naman, hindi pa pagod. Hindi marunong madala. Mm. La, sige. Hanggang sa mapagod. Pag napagod, tulog. Choco, hindi ka pa pagod? Siopaw, hindi ka pa pagod? Pau-pau. Pau-pau. Hindi ka pa pagod? <laughs> Galit na galit eh. Yan yung paa mo ang kainin mo. Choco. Mm. Ala. Pau-pau. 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 <laughs> Daga ka ba? Daga ka? <laughs> Ala, sige. Kalmutin mo yung upuan. Walang iiyak ah. Siopaw. Tama na.
Hmm, nakahanap ka ng kabuksingan. Siopaw, tama na. Choco. Nagulat siya, nagulat, nagulat. Nagulat siya. Nagulat. Kagulo sila. Kagulo sila, no. May dumaan lang, magulo sila. Choco. Choco. Tama na. Tama na. Dumaan lang yun. Tama na. Tama na. Ang marunong pagsabihan, ah. Hmm. Tama na. Tama na. Eh, hindi na nahiya ang ingay-ingay. Makulit kayo? Siopaw. <laughs> Pati ako aawayin mo? Ha? Siopaw. Siopaw, kulit. Siopaw. Siopaw. <laughs> Mainit ulo lagi yan. Mainit ulo lagi yan. Shh! Huwag dyan sa halaman. Huwag dyan. Ay, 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 ay. Kinakain mo. Malalason ka dyan, ka dyan, ka dyan sa baba.
Oh, oh, oh. Tama na. May umiiyak na. Oh, nagtago na. Tama na, Choco. Ayaw na niya. Huwag nang habulin. Ayaw na niya eh. Choco. Haba. Sawayin mo si Choco.